Hello, hello, hello! Dito na naman ako. Ayan, pinapakita ko na naman ang pagkain ko. Ito, beef. Ito, breakfast to. Ito, kimchi na ginawa ko. Half kimchi na lang <laughs> kasi hindi kompleto yung mga rekado. Cabbage siya. Cabbage yung ginawa ko. Tapos, coffee with coconut milk and coconut oil. Yan ang breakfast ko. Nag two meals ako ngayon. Yan. Um, sinishare ko lang pagkain ko. Matigas. <laughs> Mm. Gawa. Kamay ako ngayon. Yun lang.